Kumusta kayong lahat mga dre? Ngayong araw ay pupunta tayo sa station ng Net twenty-five dahil naimbitahan si R H Y T V sa kanilang morning talk show na Ito ang Tahanan. Ito ang unang pagkakataon na maimbitahan tayo sa ganitong event. Excited na ako mga dre dahil sa pagkakataong ito ay ako naman ang kakapanayamin kasama ang ibang mga guest.
Mga dre, andito tayo ngayon sa Net twenty-five kasi naimbitahan tayo, mag-guest tayo dun sa show nila na Ito ang Tahanan. Naimbitahan kasi tayo eh. So, tingnan natin kung anong kaganapan dito. Tara mga dre. Dito yata gaganapin yon yung ano, yung episode na yon. Kasi ang topic kasi nila about food tapos travel yata. So, doon pag-uusapan yung buong episode na yon. So, may mga ibang naimbitahan din at isa tayo sa mga naimbitahan. So, uh, this is my first time na mag-guest dito sa Net twenty-five. So, maraming salamat sa pagkakataon, Miss Cheryl.
At syempre, kailangan muna nating mag-log in dito sa security. Baka mapagkamalan nila tayong terorista mga dre. Ito nga pala ang loob ng Net twenty-five lobby. Napakalawak. Tatambay muna kami dito panandalian habang hinihintay ang ibang mga guest at mga host ng Ito ang Tahanan. Sila nga pala mga dre ang mga host na gigisa sa atin mamaya. Biro lang mga dre, sa totoo lang ay napakabait at napaka-approachable nila. Off cam.
Ito na lang pala. Si Kuya. Pwede na po, Kuya.
Dito lang naman dala ko.
Tatina! Tatina, hatid ko lang guest, ha?
Madilim pala itong dadaanan namin kaya sabi ko kay misis mauna na lang siya. Isa po itong studio. Lagusan papunta doon sa dressing room kung saan kami may make-upan.
Ate, makeup daw po si, ay si sir po, guest po natin.
Ano?
For second shoot.
Second taping?
Taping.
Okay po.
Sir, ah, ano, balikan ko na lang po kayo pag kayo na po yung ano.
Okay, sige po.
Thank you po.
Magstay dito or doon na lang sa baba, okay lang.
Dito po, pwede po dito.
Pwede po dito. O kaya dito. May may nakaset up pa ba dyan, te?
Ay, check ko lang po. Gaano katagal yung ano nila, yung first?
Siguro po mga ten thirty.
thirty?
Hanggang ten thirty or almost eleven.
Hanggang dito. Sige po.
Depende po kasi kapag walang mali, ganun.
Mm. Okay lang po.
Thank you po.
Thank you.
Okay po. Thank you. So ayan.
Wala pa.
Mamasilyahan na tayo ni ma'am.
Ulitin mo, wala pa.
Tumasa nila.
<laughs> Game.
Dito ay tawa ng tawa si ate nung sinabi kong gawin niya lahat ng kanyang makakaya. Kung kinakailangang masilyahan ay masilyahan niya na. Alam niyo mga dre, di naman ako sanay sa ganito, yung kung ano-anong pinapahid sa muka. Pero syempre, kailangan eh. Kailangan magmukha tayong tao sa monitor kahit papano. Ramdam kong hirap na hirap na si ate kung <laughs> paano niya ayusin ang mukha ko. <laughs> Pagkatapos nito ay malamang pwedeng pwede na talaga tayong sumabak sa horror house. Kidding aside mga dre, no? Uh, nais ko lang magpasalamat sa pagkakataong binigay sa atin ng Net twenty-five. Ito ang tahanan. Dahil sa pagkakataong ito mga dre ay mararanasan ko na ako naman ang kakapanayamin at may kwento ang ating mga experiences patungkol sa ating mga biyahe upang mabisita at makumusta ang ating mga iniidolo noong araw.
Tapos na yung paghihintay. Susunod na yata. Punta tayo sa baba. Ako po. So guys, pupunta na tayo sa barbecue studio. Saan ba yon? Saan ba yon? Saan ba yon? Tatanong natin dito. Ayan mga dre, kasama natin si Michelle.
Yun. Of course.
Yan. Si Michelle yung nag-invite sa atin dito.
Yan.
So maraming salamat, Michelle.
Net twenty-five. Yan. Thank you so much, Tol.
Tol. <laughs> Ano topic natin ngayon?
The best to. Yun nga, kung, kung mga yung mga top ten na pinuntahan mo.
Top ten, okay.
Tapos mga top ten na pagkain na nagustuhan mo, or yung mga nakilala mong tao.
Pagkain. Mm-hmm.
Yan, ganun lang siya, di ba?
Okay, sige, sige, sige. Excited na ako.
Support ha? Ako meron din ako kaso hindi ko masyadong ano eh.
Eh, sige na, i-promote mo na.
<laughs> Ay, basta search nyo lang, J P. <laughs> Tama, tama talaga, di ba?
Grabe ka mag-promote.
So ayun na nga mga dre, nagumpisa na ang programa dahil kumanta na ng opening song ang mga host ng Ito ang Tahanan. Ang makakasama natin mga host mga dre ay sina Ate Sherilyn, Tita Cynthia, Chef Mads, Mami Eva, and of course, Sir Efren Montes ang kumanta ng
Kiss me, kiss
Nagulat ako dahil palagi pala siyang nanonood ng R H Y T V at updated sa ating mga inilalabas na episodes, lalong-lalo na sa mga kwentong F P J. Maraming salamat po Sir Efren, Ate She, at syempre kay Ma'am Eva. Napakagaan kausap.
Mga places. Ano ba yung pinaka-favorite yung puntahan?
Pinaka-favorite ko po na puntahan, marami. Pinupuntahan ko yung mga dating mga artista. And syempre, iba't ibang lugar po kasi yon. So, every destination na mapupuntahan namin, tinitikman namin yung mga delicacy nila, mga, mga ano nila, masasarap nilang pagkain. Never po kaming nagbabaon para mas challenging yung ano, biyahe, mas masarap.
Like for instance, yung napanood ko siya one time kay F P J, di ba?
Apo.
Somewhere in Montalban yun, di ba?
Ah, yes, yes sir.
Oh,
Ah, naligo kami sa ano, sa Wawa Dam. Ah, Wawa Dam.
oo.
Ah, ikaw, Ryan, sa mga napuntahan mong lugar, ano yung pinaka-favorite mo? At tapos, ano yung pinaka, pinakamaganda mong experience doon?
Pinaka-favorite ko, at the same time yung challenging siguro, yung Bicol.
Like what?
Bicol na nakamotor lang po kami.
Good. Mahirap yun. Kasi ang layo.
Sobra kasi twelve hours po siya eh. Siyempre, bawat destination na madadaanan mo, like Laguna sa Louisiana, may masarap silang puto doon. Ah, talagang cheese overload, napakasarap yun. So, isa yun sa mga experience na hindi hindi ko makakalimutan. At the same time, yung nakilala ko yung in-interview ko na dating komedyante, na, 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 nakumusta ko yung buhay niya ngayon at natulungan kahit papaano.
Mahilig akong mamasyal. Pero minsan nga walang budget. Ano bang dapat natin gawin pag ganun?
Sa akin po, bilang vlogger, actually hindi naman kailangan ng malaking budget eh.
Mm.
Ang importante, yung travel mo masaya.
Yun.
Kahit karinderya man yan, bi- simple lang na kainan, basta nag enjoy ka, masarap yung pagkain, okay na.
Joy, joy talaga.
Ako gusto ko yung ganun.
Tsaka pwedeng i-follow social media account mo.
Ayun, ah, ma- pa- unang-una sa lahat, maraming maraming salamat po sa nanood itong ah, show, ito ang tahanan na episode na ito. Ah, sana po ay follow nyo po ang ah, aming ah, munting YouTube channel, ang R H Y T V po, para kumustahin natin yung mga dating artista, komedyante, stuntman, lahat. Ah, nawala na sa limelight, alamin natin kung ano na nga ba ang buhay nila ngayon. Maraming salamat po.
Panoorin nyo mga dre ang full episodes sa YouTube channel at Facebook page ng Net twenty-five. Ito ang tahanan.
R H Y T V.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!